Gandang araw po sa ating lahat. Ako po si Joseph, ang Bible Reader. Basahin po natin to. Importante ba ang pagganap ng mga kautusan ni Kristo? Si Kristo po mismo ang nagsabi na hindi sapat ang alam mo ang mga kautusan niya at hindi mo naman ginagawa. Ang importante ay gaganapin ang mga ito. Mateo seven twenty-one to twenty-eight. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayo'y ipapahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakikilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito'y at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato, at lumagpak ang ulan at bumaha at umihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at hindi nabagsak, sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang taong mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan, at lumagpak ang ulan at bumaha at umihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at nabagsak, at kakilakilabot ang kanyang pagkabagsak. At nangyari na nang matapos na ni Jesus sa mga salitang ito, ay nangatilihan ang mga karamihan sa kanyang aral.